Y'all ready for this?
Ano, mukbang 3. Pangatlo na to, no?
Hmm.
Oh, behind the scene ng mukbang 3. Yan. Yun, oh. Grabe. Boy cute.
Ah.
Ay, saan si Boy Cute? Si super cute na pala ito. Lupit.
Kala mo si Boy Cute.
Boy, cute ah.
Isupit. Isupit to. Nag-apura lang ito eh.
Super cute pala to, ah. Ayun, oh.
Hindi nga ako magsakay sa kotse kaya may lakad pa ako.
Ay, kaya pala malungkot na. Tatagal.
Gabi na. Anong oras pa?
Hindi ka kasi nagpaalam eh.
Ha?
Hindi ka nagpaalam doon.
Dubli-dubli nga pa lang.
Hindi, dito kay Jeff.
Ang boses niya, iyak na.
Paalam na.
Dapat nagpaalam ka. Rad, Rad. Di ba matagal ang vlog niya? Magbalik lang ako.
Ah?
Ako rin, Brad, pagkatang ako. Hindi na ako kakabalik dyan.
Wala.
Tuwan-tuwa nga siya binigyan ng recall ba ng ganito.
Oh, pumalit.
Kay may bago siyang suotin baga pag ano.
At hindi pa kilala eh, no?
Hindi pa kilala ko siya. Jack.
Lahat ng damit ko kilala na doon.
Wala namang pangalan yung lunch na sigay. Wala namang pangalan.
Wala. Maliit lang. <laughs> Mga ganyan ang kaba ko.
Kaya pala hindi ka ulit ng damit si Kuya Igay, panay bili eh.
Disposable. Jack.
Makilala na doon.
Bangka niya may U-box. Motor niya may U-box din.
Ano sabi mo kanina kay Jong, kay ano, Raymond?
Hindi niyo mabibilog ang ulo ko. <laughs> Sabi niya kagabi raw. Si EJ mo nagkwento na yun.
<laughs>
Oh.
Pinalis ko. Wala ako nun kagabi, ba't nalaman ko? May nagkwento sa akin eh.
Oo.
Nagmaritusan ko kanina.
Ay. <laughs> Sabi niya, galing nila.
May sabihin sana ako, hindi na, baka mabasa ko eh. <laughs>
Narinig ko lang man yung kwentuhan nila.
Uso pa man ang piyesta ngayon. Ay, di ka pwede magkulay-kulay sa buhok at sa mukha kay roll the dice ka. <laughs> Sabi ni Igay, bulong-bulong pa sabihin ko daw gano'n.
Come on.
Ano? Tuloy ang sabi niyo.
Pas, pas. Si Pungloy na walang malay.
Abo, kabait-bait ni Pongloy, ginaano ko doon, oh. San Mig Apple, ayaw.
Ayaw.
Taas sa dugo, 200 over 150.
<laughs>
Sige.
Chicharon pamaya kainin natin.
Sabi ni Pongloy, hindi na ako inom yan, Brad. Bakit? Gamot na ang ginapag-practice ako. <laughs>
Kaya. Sige.
Kamahal ba naman daw per day?
Oh, boy cute oh.
Apat ata.
Oh, totoo yan. Kaya no?
Yun o, katatapos lang ni Harabons. May mukbangin na naman kami mamaya.
Kulang yung par mo ah. Parking.
Ayos, kape muna. Antayin natin matapos sila. Si Nito, yan ang salang. Si Rabi.
Oh, inom kayo, inom kayo.
Ay, magkakain si Ramos ng mangga, makain na tayo dito ah.
<laughs> Hindi man na makakain yun maglabas eh, no?
Hindi makain yan, mangga na yun.
Bags, ikaw kailan ka, Bags?
Tagal pa.
Practice ah, huwag ka na magkain-kain yun.
Bubagal. Kain din. Kain din ako. Oh. Tubig, tubig, tubig. Ubusin na raw tayo.
Pineapple juice ata yan. Kalugin mo yun sa ilalim, oh. Yun, no? Tapos na si Rabi, eh.
Ito na lang, tira niyo daw isang kuha.
Hindi ka man ata nagmukbang, eh. Inom ka lang ng
Nakalimang itlog na ako.
Ay, sorry.
Oh, oh.
Lahat ng kanya. Ito.
Kunti na lang, tinapon pa.
Ito, tira mo na agad para hindi madaya.
Ano yan, kaya sa kanya.
Kain tayo, kain tayo, kain tayo. Hmm? Mukbang. Ano, Brad? Nakailan? Ang dami.
Ha?
<laughs>
Sakit ang tiyan ko. Pulo-pulo dito.
Sabi ko, aro, yari ito sa ASEM.
Buwang maasim.
Sarap to, oh. Mangkiling.
Sarap, sarap ang galing.
Tamis.
May natira pang ano?
Yung sa'yo yun?
Magagawa, kain lang ako para lang maano yung ano ko, chan. Uy. Ay, ito Brad, oh.
Ah, sarap to.
Brad, you know.
Hmm?
Achim.
Hmm?
Achim daw, achim.
Hmm?
Sobrang dami yan, oh. Naubos ko yan, ako po.
Ang dami mo rin nabawas sa tamangga eh.
Dami, oh.
Indian mango pala.
Tatlo.
<laughs>
Tapos, kalahating lemon. Balimbing, marami, animata.
Sarap itong ano, bangkiling. Tamis.
Gakwento-kwento pa ako, 20 21 minutes na pala.
Haba din. Last three, last three.
Hmm?
Hmm.
<laughs> Grabe, oh.
<laughs>
Ito, Brad, iwanan ko na.
Ayun.
I-plug natin sa channel mo.
Hmm? Hmm.
Ano ang ilaw?
Yan. Yan.
Harabas Chili Oil.
Bagong product po.
Harabas style.
Yan. Lagay tayo nito sa ano, yung mga online ano natin. Lagyan natin lahat.
Available po ito sa Shopee at Lazada account natin, ano?
Ayun.
Iiwan ni Mr. Editor sa description.
Mm. Magkano presyo niyan, bro?
110 lang, Brad.
110.
110.
Ang kagandahan dito, maanghang siya, no?
Oo, maanghang sila yun.
<laughs> Yan ang lamang natin sa iba.
Oo, may anghang yan, oh.
Oo, talagang ay, di ba, Brad, may ano yan? May halo na no?
May flavor yan.
May flavor?
May flavor yan.
Oo.
Bagnet ito.
Bagnet.
Bagnet at chicken flavor. Nasa, sabi ko kanina sa vlog ng Harabas, ano, tawag dito?
Ito, Brad, oh.
Yan ay makapapanood nila kung paano pinormulate yan.
Ayun.
Pero may mga secret ingredients tayo.
Oo. Eh, siyempre, hindi pinakita lahat. Yun. So guys, mag-post din tayo sa Facebook natin ito. Pwede to, gawa natin ng paraan ma-ship to. Di ba Brad, no?
Pwede, pwede. Oh.
Karton, ano natin?
Oo.
Para yung mga ano natin abroad, pwedeng isabay sa t-shirt.
Pwede.
Ano, tanong natin sa ano to.
Oh, pwede. Gawin natin para niya.
Oo, tanong natin sa LBC kung pwede magpa ano niyan sa ibang bansa. Pero natikman ko na to doon sa inyo. Grabe, talagang
Eh, iwan ko sa'yo yan.
Ayun, thank you, thank you. Ayun oh, bagnet flavor. Ayan. Masarap to guys, parang ano to, may mga sa loob mga ngata mo.
Ang kagandahan sa kanya, hindi siya masyadong yung super anghang lang. Malinamnam siya, tsaka may laman.
Eh nung nandun ako sa inyo, inulam ko to eh.
Pwede ulamin din yan.
Oo, naulam ko yan doon.
Ulam namin yan, no?
Sarap, sarap siya. Hindi siya yung purong anghang. Sarap yan. O, na ano ko to, nakain ko to doon sa inyo nung bago i-repack. <laughs> May nakalagay doon sa mangkok. Ah, bakbak ah.
Oo. Sarap yan.
You know, ano Brad? Hindi makasalita. <laughs>
Gutom pa siya. Nakain pa kami pag-uwi.
Bakbak sa itlog ah. Sabi ni, ano, sabi ni Raymond, di nyo ako mabibilog.
Hindi ko mabibilog ang ulo ko.
<laughs> Di nyo mabibilog ulo ko. <laughs> You know. Guys, available na. 110 no, Brad, no?
110 pesos. Only.
110 pesos only. Yan. Meron to sa ano, mga taga San Jose, meron to dito sa Chinooks.
Sa Chinox.
Kaka meron yan dyan.
Lalagay ako doon sa Chinox.
Tapos, yan, Shopee natin, meron. Tapos, via LBC. Yan, gawa natin ng paraan. Bubble wrap lang yan. Yun.
Pasil yun.
Busog.
Cubes yun.
Ha? <laughs> Ayos, ayos. Next vlog ulit. At meron tayong BTS ulit.
Yun.
Thank you. Yan.
Ah, dito nyo mapanood mga kaharabas na yung mga tira-tira natin.
Wala talagang sayang.
Walang nasayang dyan.
Oo.
Lunos yan. Talagang kulang.
Kulang pa nga eh.
Kulang pa nga eh. Sabi nga nila, sunod na mga mukbang, damihan pa daw eh.
Dami. <laughs> Ayos.
Ayos, ayos.
Yan. Aray.
Lapit mo.
Oh. <laughs>
Ah!
Lupit. <laughs> Hindi mo mabibilog ang ulo namin, Mon. <laughs> Tindi. Uy.
Si ano pala to? Mudya-mudya.
Mingi.
Uy! <laughs> Camera! Camera yan.
Pasok yung kaklase ni Aga, may dalang pagkain. Sabi niya, "Hoy, mingi."
<laughs>
<laughs> Tawa yung kaklase ni Aga.
Tingi.
<laughs> Mingi daw eh. Mingi.
Kaya pala Bilog, bilog.
Hindi pa pala tapos yung vlog. <laughs> Yun oh, thank you sa mga kapatid natin na may kulba sa ating bagong t-shirt.
Gandang t-shirt, no?
Ayun, ganda. Tsaka yung long sleeves.
Oo.
No? Meron pa doon kanina eh.
Ganda yun.
Ayos oh. Oh, bago na namang ano, uniform. Thank you, thank you.
May pampulma na naman ako, pre.
<laughs> Malungkot na si Kege kanina pa eh. Gusto mag-uwi.
Wala na. Diretso uwi na yan.
Ha?
Diretso uwi na. Ay, anong oras na, oh? Ba tayo, gugura?
<laughs> Hindi ako kasalita eh.
Hindi na pagbigyan ang aking gusto ngayon. Bawi lang tayo sa sunod.
<laughs> Ilingan.
Ubos ko na ang isang kahang Marlboro na pula. Alkohol at tubig ang pansamantalang nagpapasaya.